Sa Biblia, sa Mark chapter five verse twenty-five to thirty-four, may isa po doong babae na labing dalawang taon nang dinudugo. Isang araw, ang Panginoong Jesus naglalakad, nagtuturo sa mga tao, at maraming tao. Itong babaeng dinudugo na ito, dahil siyempre araw-araw nakikinig sa Panginoon, may pananampalatayang pumapasok sa kanyang puso. Dahil naririnig niya ang mensahe ni Kristo, ni Jesus. Siksikan ng mga tao, ang daming lumalapit kay Jesus, pero nung dumaan ng Panginoon, nagpumilit itong babaeng labing dalawang taong dinudugo, nagpagamot, hindi napagaling ng mga doktor. Nahahawakan niya ang laylayan ng Panginoon sa kanyang pagpupursige. Ano ang sabi ng Panginoon? Sinong humawak sa akin? Ang sabi ng mga alagad, Panginoon, sa dami ng mga tao, ang daming humahawak sa iyo. Sabi ng Panginoon, may humawak sa akin dahil may kapangyarihang lumabas sa akin. Na-recognize ng Panginoong Jesus, may kapangyarihang lumabas sa kanya. Dahil may pananampalataya yung taong humawak sa kanya. Mga kapatid, kung tayo'y may sakit, ilang taon at nagpapagamot at naubos ang pera natin kakapagamot, manampalataya tayo sa Panginoon tulad ng ginawa ng labing dalawang taon na dinudugo yung babaeng yon. Napapakilos natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Nung araw na yun, sabi ng Panginoon sa babaeng yun, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya."